Hello peeps! Ngayong araw nga po ay may nadaanan tayong ating kabarangay kung saan binigyan tayo ng punla ng avocado at saka yung lanzones. Tamang-tama kung saan yung tita ko ay nag-text sa akin na magtanim daw ako ng marami kasi nga madami yung nag-research about nito sa abroad, about sa avocado seeds. Shout out pala sa tita ko, maraming salamat sa info. Medyo pagod lang ng konti yung boses natin kasi galing tayong work tapos diretso tayong farm. Warning lang po kasi hindi ako sure kung may mapupulot ba kayong kaalaman or mag-aaksaya lang kayo ng oras sa kakapanood. Ito nga pala yung way ko papunta sa farm namin. Medyo 100 meters away din mula sa bahay. Nilalakad ko lang po to kasi nga medyo malapit lang din, tsaka exercise na din. Yung sa kanan ko nga pala yung bagong gawa na storage house para sa fattening natin ng mga baboy. May bagong pitas pala tayo dito na saging at ito ay ginagawang supplemental feed para sa mga baboy. Yung bunga ng saging or lalo na yung bagong pitas ay hindi na masarap para sa tao kundi may benepisyo din ito para sa mga baboy. Dahil mayaman ito sa carbohydrates na dagdag enerhiya para mabilis tumaba, vitamin at minerals, pampalakas resistensya at natural na fiber para sa maayos na panunaw. At dahil masarap din ito, kaya ganado ang ating baboy mga na kumain. Feeling expert, di ba? Research, research lang din po pag may time. Ewan ko ba, mukhang dugyot <laughs> ngayon yung baboy natin. Hindi pa yata napapaliguan.
Tara natin. At tara na po.
Hanap lang tayo ng lugar natin pagtataniman kasi yung avocado natin ay gusto ng sun exposure at yung lupa. Samantalang yung lanzones naman natin ay moisture lover. Gusto yung lugar na malumigmig at bahagyang may lilim. Maghukay tayo ng lupa, depende sa laki ng ating punla. Nakalimutan nga pala natin mag-gloves, pero normally hindi talaga ako nag-gloves, ngayon lang. Kasi napapagalitan tayo ng mga concerned viewers natin.
Tapos may
Madaming salamat po. Sa totoo lang, ngayon lang din ako nakakita ng punla ng lanzones, kaya ipapakita ko na rin sa inyo.
lanzones po tayo. Tatlo ulit. Tatlong
Medyo hindi lang na-focus dahil unang araw pa nga lang ng videographer natin.
lanzones. Tatlong pirasong lanzones. Tatlong pirasong lanzones. Ba? Parang
Pagkatapos po, pag nagbalik tayo ng lupa, ang topsoil ang dapat unang ibalik sa hukay dahil ito ang may pinakamaraming nutrients at organic matter.
ay, wait lang.
Kumuha na lang ako ng topsoil sa paligid, pantabon, dahil nakalimutan kong i-separate kanina.
Gumagalaw.
Pagkatapos, saka pa lang natin gamitin ang subsoil pangtabon sa paligid hanggang mapuno ang hukay. At kailangan diligan ito pagkatapos itanim para dumikit ang lupa sa ugat. Tara po, samahan niyo ako maghanap ng lugar kung saan pwede natin itanim ang ating lanzones. Tour ko muna kayo sa medyo masukal na bukid namin. Nakita ko nga na may puno sa itaas na ito, kaya dahil kailangan ng lanzones natin na medyo shady, kaya siguro ito na yung angkop na place kung saan pwede na natin ilagay yung lanzones. Itanim pala. Bilisan na nga natin kasi medyo marami pa tayong itatanim. Ang cute ng lanzones, ano? Sana lumaki siya ng maayos at mag-produce ng maraming bunga. Mga peeps, ito nga pala yung aso kong si Latte.
Ikaw?
Medyo clingy lang, hindi ka makapagtrabaho kapag nasa paligid siya. Parati lang talaga siya mas sumasama kapag napunta ako ng farm. Maraming salamat nga po pala kung hanggang dito nanonood pa rin kayo. Ito naman po yung mga itinanim natin 2 years ago na saging at mag-harvest po tayo bukas. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kits sa next activity natin sa farm, mga kapips, people of the Philippines. Bye-bye!